What's up guys? Nagbabalik na naman ang inyong Kuya MoncHi, and for today's video ay nasa second sea na tayo ng Blox Fruit. Ngayon pala may bibigay sa atin yung kaibigan ko, sabi niya surprise, kaya samahan niyo ako at masurprise rin kayo. Tara! So guys, bali ito pala yung kaibigan ko. <laughs> Si Historia. Uy, paano to? Ano gagawin dito? Ito? Uy! Wala kang space. Wala rin. Ayun! Yan. <laughs> Magkakabuda na tayo, guys. <laughs> Yan! May Buddha na.
Oh yeah.
Kainin na natin to. <laughs> Nice, nice, nice.
Nice.
Try daw natin pabito agad eh. May nag-aaway. Ah, wala energy. Mamatay pa ako, wala energy, loko. Ay. Tulog lang ako. Dan dan. Uy! Ano yun? <laughs> Ah, di makaalis. <laughs> Ah, sarap. Oh, yan. <laughs> Sarap pala dapat. <laughs> Kala di ako makaalis. Paano? Huwag kang mag-mini. Oh. Oh. Ayun. <laughs> Red, blue, green. Ano pa? Red, blue, green, green. Ah, green pareho. Ah, blue. Oh, tapos.
<laughs> Ano gagawin na pagkatapos? Ano mangyayari? Uy! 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 Ang liit ko! <laughs> Kuya. Uy, di makakapaghaki dito. What? Uy, nahabol nila ako. <laughs> Tadla tayo. <laughs> Uy, di nakakataas. Uy, uy, uy! May mga tao sa atin. Check lang natin sila. Uy, ano ulit? May mga tayo ulit. <laughs> Mag-survive lang daw tayo guys eh.
A few moments later.
<laughs> Hindi niya kinaya. Reset na. Wee! Ligo. <laughs> Ayan, taga shoutcast lang tayo dito. Hindi natin alam ang nangyayari kasi di natin makita health nila. Kung sino nang lamang. Pero mukhang pareho silang kaya. It's just a battle of time na lang po. 1 minute and 15 seconds na lang. Matatapos kaya ni Haruka. Dug. Yan na, nagka-countdown na. Segundo na lang ang laban. Mukhang hindi pa ata matatapos ang raid. Ayun! Sheesh! <laughs> Ang laki na natin.
Wow! <laughs> Dug. Di, ano, damage pa rin nila ako. Kala ko di na nila ako kaya i-damage. <laughs> Nakiri tayo na awikin yung ating Buddha. Di na ata tayo mababasa ng tubig dito eh. Check nga natin. Yay! <laughs> Di na tayo nababasa! Paano ba? Paano ba mag-alay? Set, yan. Ay! Wihi! <laughs> Nakasakay tayo sa kitsune! Tara, bilis. Tak, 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 tak. Uy, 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 dinadodge lang. Uy, nakuha yung pole. Meron na pala ng pole. <laughs> Yan o, ano nagagawa nito? Click nga natin. <laughs> Pagpapapaluin ko kayo. <laughs> Dug. Papapaluin ko kayo ng pole eh. Ano, tara. Ay, malaki kong pamalo.
Ay! Liwanag masyado ng Buddha. Ah, dug. Tikman niyo yung malay kong patpat. <laughs> Laki ng pole eh, oh. Eh, malay patpat. Yeah. Pagpapapaluin ko ay na pole. Check natin yung unang atake nito. Maganda. Walk, bonk, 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 bonk. Eat my fowl. Dug, binobonk eh. Bonk machine. Tara na, please. Hanapin mo pa yung iba. Bonk machine yan. Bonk, bonk. <laughs> Bonk, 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 bonk. <laughs> Saan ba yun? Tapang mo ah.
It was at this moment that he knew.
What? <laughs> Bonk machine. <laughs> Pwede ko mambonk habang nasa isa dyan. Astig. <laughs> Dug, nambabongka ba natay? <laughs> Eh, bonk-bonk lang oh. Last one na lang. Yeah, pwede na. Dug, may ano, may skill na tayo.
Dug. <laughs> So, ayun na nga guys, nagawa na natin yung goal natin, which is mapa version 2 yung ship ng Buddha. So, bali ngayon, wala na tayong gagawin. Kaya, wait nyo na lang yung next episode. Kung nagustuhan nyo ang video na yan, huwag nyo kalimutang i-hit ang subscribe button at lagi kayong manonood ng ating mga video. Ayun muna sa ngayon. Maraming salamat. Paalam!